Isang dating politiko at isang abogado di umano ang posibleng nagpondo sa tensiyong sumiklab sa Ayala Bridge sa gitna ng kilos protesta nitong linggo, ayon sa paunang ulat na nakarating kay Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Sa isang ambush interview nitong Lunes, sinabi ni Mayor Isko na mayroong mga initial report, sketchy pa, may dating politiko, Filipino-Chinese ang funder. Tapos may isang abogado, funder din ng mga bata na yon kagabi. Ayon kay Mayor Isko, patuloy pa itong bineberipika ng kapulisan habang inihahanda na rin ang mga kaso laban sa mahigit 100 individual na sangkot sa kaguluhan. Karamihan sa kanila ay mga menor de edad, at ang pinakabatang naaresto ay 12 taong gulang lamang. Samantala, nasa 100 pulis ang nasugatan, at may isa pang nasa kritikal na lagay ngunit ngayon ay ligtas na. Itinanggi naman ni Mayor Isko ang kumalat na balita na maraming nasawi. Aniya, wag po kayo magpapaniwala. Kung maraming namatay edi sana nakita na ng media. Dagdag pa niya, ako, feeling ko kasi, yung mga nagpo-post na sinusugod sila ng pulis, may namatay, ito yung mga nanggulo eh. Natatakot ngayon. Tinatayang umabot sa milyon-milyong piso ang pinsalang idinulot ng protesta sa Maynila, kabilang ang mga center island, traffic lights, at sangkatutak na vandalism na isinasaayos na ng lungsod. Tiniyak ni Mayor Isko na pananagutin sa batas ang lahat ng mga naarestong sospek, mga kasabwat, at sinumang nasa likod ng kaguluhan.